Hi everyone! What's up, what's up, people of the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, people around the globe. Please subscribe my YouTube channel, The Criswil Abaca Farm Vlog. So bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell as well para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. So without any further ado, let's start our video. So for today's video, mag-operation kami ng grass cutting or weeding kasi ng mga damo. So until the end of this video, mga ka-farmers, coming up. Ayun. So, yung paggapas, kita-kita na yung lupa. Shout out Rocky Maniho dong.
Shout out. Para magaag yung hawanon.
<laughs> Kumbaga,
Lugos mo tagpas lagaraw.
you know, kitang-kita na yung lupa. Tapos mga ilang months din, hindi siya matubuan. Tapos yung ginapas, yung mga ginapas, itambak mo din sa lupa. Para pag mabulok, maging fertilizer. So pag once na malinis na to, tataniman ng saging na latundan. At saka abaka, pa ilang lima ng abaka. Yan, bunguan. Bunguan, masih no? Latun, ako na kuwan. Bunguan. May kahoy na nara. May kawit si Umpong. Pagkuag kawit pong. Rirat.
Has, oh. Dapat vlog.
May atay. Yan, may ahas oh. Sa may hasa? Aduh, aduh umpong. Lampurna sana na ikuan. Yung tinatawag sa amin yung paguha, yun, oh, parang variety ng abaka, variety ng parang saging. Tapos yung bunga niya, puro buto. Yung pura sana tanan pong. Na. Ano pa na? Ganun gisalin man ang, naigisalin nga kuan. Naigisalin nga. Paguha.
Saging ray tira din banda kay no, mga abaka, ang mga kuan. Mga abaka oh. Kay ladman sa kuan. Si Otto ang tubo. Sinso. Sumpong. Sa Rigan. Ito ang nagkakanat. Nay kahoy nga pangkuan. Pong. Hawion na nimo ng CO to sa nimo birahon. Nay kuan dong, nay lubi. Imong likod. Uy. 1, 2, 3. Sa gusahis, ang lisura. Ano mo ni sa gusahis?
Ano gahi ba?
Anong gahi ako anong kayang kanang isang punuan kay mo daghan mo tumba pagtumba mo kuha ng isang uga gamot mo daghan mo tuta sa gusahis. Di mahawan og pila ka tuig mo nang murag punuan og aron dako ang punuan. Bato. Dito banda.
Taon ka pamubuan pong.
Boy, ilahan. Ilahan ang tabubuan kay mo. Ighapak nimo basta na nimo haguro so na dagan.
Na meng.
Kakanat.
Tuwa ta pamubuan ni sa
Grabe dalian daghan siot no. Pasti lang bagaa mo din ng sangiranan. Uy.
Ikan ka na sa
Gikan panis udit, gihawanan. May mga abaka ko. Yan. Kaso may mga virus na rin. Tutuksuin na lang. Yan.
Di na padali sa kay.
Sipsipa ng kuan pong. Kaya ron dugay mo. Pamutda na nay mga singan ana. Kana ba? Singan ka unsa nang ngana nang siutan misoy nga kanang kuan?
Ha?
Sabi na murag miligoy nga tagasa.
Tagi, tagi, tagi.
Oo, tagik-tagik.
Arabang
Parang gahi ara ba tagik-tagik.
pong na pong maglumulumol na pong.
Pamutda ng tagik-tagik kay. So wala kaming in-spray na chemicals. Yung technique namin na paggagapas para hindi madaling tumubo yung mga damo. Murag sa tawag sip-sip. Yung parang sa lupa, ano na sa lupa. Tapos puputulin lahat ng puno ng damo. Tapos yung ginapas, itatambak na lang para hindi siya masyadong madaling madali siyang mabulok din.
Yung viral pong.
Yung bulok ng mga damo, fertilizer din. Pag tawag sa Bisaya, pag malata na, pwede nang iabuno ang mga hinawanan. So yung mahirap dito damo na ano, yung tinatawag na sagusahis, yan o. Yung tinira kay Regan.
Sila rin, dahil ang itong
Hirap tanggalin yung sagusahis. Tapos yung puno pag ano tumatayo tapos tumutumba tapos mag-create naman siya ng ugat tapos dadami. Ano? Mura nagkainginon, kainginunon. Nay mga kuan na po kanang mga abakang gagmay.
Oo.
Hinadig tan-aw kay putos na. Seryo kalau sa sugod sa eskwela yo. Agosto. Para sa inyong kuan? Open sa inyong eskwela?
Los patron?
Liwas patron tuwing kuan. Besides, ha?
Insay.
No.
Oh, pong.
Pagkuag ikot pong ako na bang pang kalawit.
Ano tagbukan si Upong.
Kalawit ba yung ipang-ingon mo aron sa doon kag kuan?
Maulan kay tagbuon na si Upong.
Kalawit pang kuan sa siot.
Tagbuon na si Upong.
Di pa lang purnas mong duming agpaw.
Ha?
Agpaw.
Ngano?
Imong gipang lapurnas.
Ah, madaya. Ikot man guna.
<laughs> Sa kay makauna daw.
Wa na.
Wa nila tubig diha no, wa nila kuha og tubig.
Ha?
Wa nila kuha og tubig, kusog na ng tubig diha.
Kung manila ko ada.
Dapat to.
Yung tawag na pau.
Rato.
Pau ba yun? Parang gabi. Masarap din ang kainin. Pang nampurnas na ni Dominso, yung pau. Yung pau. Yan. Masarap din yan. Dami ko tinanim na abaka dito, wala, hindi, walang nabuhay. Kasi maraming tubig. Tinanim yung tubig, ano, parang gabi. Yung pau lang ang nabuhay. Alam ni tamnan diri upuan. Dates.
Ha?
Dates. Lampurnasan ang isoy, samna. Kuan siguro no, saging no.
Han.
Kani ba din tanom tundan.
Oh.
Wa man mo adjog abaka. Dili dito katong imong ahong pinalit mo nga dagkuha.
Oh, bitaw.
Dili dito gitira, wa man mo. Maura re.
Ah, kuan, saging ug kuan, abaka ilawom.
Saging no, maura nang abaka na mabuhay.
Talino. Tawag ni talino.
Madjol Catalino.
Pailawman og abaka.
Saging lagi ang kuan kuan tundan.
Utos man og
Aw eskalante.
sa tiok.
Dag abaka ni kuan.
Ito ha? No? Mga mata man.
Lagi.
Ay, lagi na kay diretso man tapos sa abaka.
Mamatay ang abaka.
Di ka mo.
Dag abaka, daming damo. Tapos hindi na siya natanggalan ng damo, yun. Namatay. Ditong portion na ito, ang daming abaka ko tinanim mo. May isa lang nabuhay. Yun siya. Yan lang nabuhay. Abaka, isa lang. Kasi yung lupa dito parang tubig, may mga tubig. Tagod na lang may kuwang para di tamnan og humay. Lalo ngayon ting ulan. Aragpaw. Yan o, maka. So, ganyan pag parang hindi siya madaling matubuan ng damo. Yan. Sip-sip ang tawag sa Bisaya. Parang lahat ng ugat ng damo hindi madaling mabuhay. Yung isagad sa lupa. Tapos ingat din kapag ano yung bulo mo pag may mga bato. Talagang siga. Yo.
Hinay, misoy. Oh, may abaka na oh. So hindi kami nag-spray ng pangpatay ng ano damo kasi mo parang yuta nga ma-sprayhan, maumaw. So pag tinaniman, hindi na maganda sa abaka. Daming kawayan. Sino may gustong kawayan? Kuha na kayo. Dami oh. Yan. Yan sa Udit, nagsitumbahan. Ito pa. Daming kawayan. So maganda din yung kawayan pang ano sa landslide. Kasi yung ugat niya siksik. So nag-operation tayo ng grass cutting or weeding. Yan. Shout out ni Dominsoy.
Ako, wala lang mananap.
Rocky.
Yung malata.
Pati vlog ni. Shout out ni Regan.
Chat me. Kasi sa tao, sobrang pulis. Pulis hawan.
<laughs> Nag-operation kami ng grass cutting. Isang taon na hindi na nagapas. Rio. Nang bagang sa gusahis.
Unahan ko.
Ano parabig dool diha kay kuan, peligro diha oh. Di mo kabuylo diha hunat. Si Umpong diri ka pun daw. Diri pong. Amo dyan buylo ka. Ang ular mo, peligro diha. Di ka ka. No? Di aras yung Regan, aduha diha kanlata ang dapat kanlato. <laughs> Puta. Kanlata asar kahong iro, wa na kahong iro. Kani oh may ano may bansi tops na oh, ugpong. Tapos mga bagong tanim, mga 1 year old na abaka ko tapos inugpong. Yan, so gagawin namin, tutuksoin na lang para maging pira. Yan. Yung variety niyan ay Manila Him. Dami ko dito Manila Him. Siya oh.
Sayang, mga malalaki na sana, dapat yung malalaki na sana yung mga abaka ko, oh. Tapos nagkaroon ng virus. Yan. So nag-operasyon kami ng grass cutting or weeding. Kasi shout out Regan. <laughs> Tudahi hagot diha. Wa man kay kuan pangkakhagan.
Kuhan ganam kuha ko to.
Wa pangkakha kay di ba tama na ano pas ang bagaa o. Kinahanglan ay pangkakha. Yan. Pamahaw sa mo. Pamahaw sa kay gutom ng kalibutan. Mado nang kusgan mo.
Ngaon sa mi guys.
<laughs> Panahon na pamahaw.
Pero man ito nakabang katarunga diha baga ang diri mo so.
Wa man diha kay kuan lagi, wa lagi moadyo ang abaka.
Saging lagi di pa ilo.
Kuan man diha kay nang tubigon ba. Tamna ra nagkuan ako katong date kay ganahan man ang date so kanang may tubig. Tira na katong kuan, tamar. Natay plantasyon sa tamar. Pamahaw sa gan. So break time sa pamahaw, mamahaw.
Tara, kaway-kaway!
O kaway-kaway o mamahaw na sila sa ilang alam ang sudan. Pamahaw espesyal.
Hi vlog, welcome to my guys. Bye!
Atak na Ming!
Kaon kamay!
Sikbang na, sikbang!
Dahil nataliro.